Diba, pag may nakita kang malaking infrastructure, aminin natin o hindi, anong iniisip ng tao? Uh, hindi, minsan hindi maganda ang tingin sa gobyerno. Pero pag nag-ikot po tayo sa Pasig, di naman sa pagmamayabang o pagmamalaki, ano, uh, pero pwede tayo maging proud, ang tao nagtitiwala sa atin. Ang tanong, bakit? Kahapon po, nasa Barangay Ugong kami sa Purok Dos. Dahil uh, pinresent po namin yung plano natin para sa uh, isang multi-purpose uh, with a new health center para sa Barangay Ugong. Para sa mga taga-Ugong, alam niyo medyo masikip na talaga yung health center natin at yung court sa Purok Dos ay uh, medyo kailangan talagang gawin. Pero imbis na ipaayos lang yung court, uh, gusto natin kung ano yung pangangailangan talaga ng Ugong mula sa office ng P W D, senior, yung basketball court mismo, pero yung pinaka-importante dyan, yung health center. Uh, pero uh, habang nagpe-present kami, napaisip po ako, bakit kaya sa ating lungsod, ba ngayon ang daming uh, issue patungkol sa infrastruktura, mula sa mga flood control, sa nasyonal, hanggang sa iba't iba. Diba, pag may nakita kang malaking infrastructure, aminin natin o hindi, anong iniisip ng tao? Uh, hindi, minsan hindi maganda ang tingin sa gobyerno. Pero pag nag-ikot po tayo sa Pasig, di naman sa pagmamayabang o pagmamalaki, ano, uh, pero pwede tayo maging proud, ang tao nagtitiwala sa atin. Ang tanong, bakit? Ang tanong, bakit? Siguro, kasi bukas na bukas tayo. Yung ginawa natin kahapon sa Barangay Ugong, ni hindi pa nagpa-public bidding pero pinakita na natin yung plano, yung budget. Kaya may konting tanong, nasasagot kaagad. At hindi lang po sa basta masagot yung mga tanong, kung hindi, pakiramdam ng tao, alam niya kung ano yung nangyayari. Wala nang espasyo para pagdudahan yung pamahalaan kasi alam na alam niya yung nangyayari. Alam na alam nila yung plano, alam na alam nila kung saan kukunin yung pondo, alam nila kung magkano yung project, alam nila yung specifications ng uh, plano, kaya pag nag-start yung construction, kasama sila sa magbabantay. Katulong, katuwang natin ang tao para bantayan ang pamahalaan, para bantayan ang pondo natin. At kaya siguro mataas ang level, hindi naman mawawala, ano, hindi naman mawawala kailanman, hindi naman magiging one hundred percent kailanman ng nasabing tiwala. Siyempre, meron pa rin iba na uh, gagawa ng kwento, gagawan ka ng uh, chismis, ng intriga. Hindi nawawala sa buhay yan, hindi lang sa gobyerno, sa buhay ganyan talaga. Pero makikita natin, mataas ang level ng pagtitiwala ng tao dahil sa mga ginagawa natin na ganitong hakbang. Pati sa, hanggang sa New City Hall natin, na malapit-lapit na ang groundbreaking ng ating uh, New City Hall. Kahit malaki yung project, Alam ng tao na pupunta sa tama yung pondo nila. Kasi bukas na bukas tayo. Alam niyo yung New City Hall, uh, bago mag-start yung construction, pati yung bill of quantities, i-release po natin. Alam ng mga engineer, hindi naman pangkaraniwang ginagawa yan sa pamahalaan natin. Pero tayo, extra mile, extra measures tayo para maging transparent, para alam ng tao na nagagamit sa tama ang pondo nila. At hindi lang yung pondo pinag-uusapan natin, kundi alam nila na tama yung pagpaplano, yung pagpoproseso, uh, mula sa pagbabalangkas hanggang implementasyon ng programa. Kaya maraming maraming salamat, siyempre una sa ating City Council, pero pa, pati na rin sa ating mga kawani na sa totoo, uh, hindi madali yung ginagawa natin. Kaya ako lang po siya binabanggit, ang totoong dahilan kung bakit siya binabanggit, dahil gusto kong pasalamatan ng lahat ng kasama natin. Mula sa Local Finance Committee, hanggang sa mga iba't ibang opisina nito, hanggang sa Engineering Department, City Health Department, na mga kasama natin sa mga proyekto pang infrastruktura, gaya nung uh, multipurpose natin sa Purok Dos. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi rin, hindi, hindi namin magagawa yung gantong estilo ng paggugobyerno kung saan mas nagtitiwala ang tao sa ating pamahalaan. Maraming salamat. Sana tuloy-tuloy lang tayo kahit mahirap, minsan nakakaabala ng konti. Gaya mga engineer natin kahapon, pumasok sila Sunday ng umaga, di ba? Para mag-present, uh, para entertain yung tanong ng mga tao. Maraming maraming salamat sa inyo at congratulations sa ating lahat.